Ay, Mochi. Ah, di makita na mong aso kay maitim ang color. Mochi. Ah. Dapat si Mutcha. Ikaw ba si Mutcha? Anong pangalan mo?
Jamaica Pink.
<laughs> Agoy, nagkalat pa diri. Ah, limpyo pa. Naglimpyo. Ang aming pusa, bagong alaga. Meow. Meow, asan si Panda?
Huh?
Panda.
Labas.
Where is Panda? Nilinis Inday.
House.
Panda!
Bye sa labas.
Akong ref way sud. Luoy akong ref, guys. Way sulod. Ang sulod rin. Suriso.
Ito sa kwarto.
Uy, mapislat magaling kusaan eh. Hindi kaya mag, ano ako mamaya, magsingalong. Magsingalong tayo mamaya. Sana gusto ko na maglaba. O ano man eh, mahina man tubig. Paano maglaba? Linis mo na si Ronaldin. Mao ni diri among giplitihan. Init.